Kinuha ko yan para talaga sa subscriber natin.
Oo, ganda oh.
Nahiya ako kay sir eh.
Ate Lea, magkano to?
Yan, ang benta ko niyan, 4,500. Pero basta subscriber ni sir, 3,500 na lang.
Eh mga boss, 3.5 na lang daw to. Kita nyo oh. Napaka-cute nito. Ayan oh. 2 months pa lang yan oh. Bira ang Great Dane sa Tianggian mga boss. Bait niya oh. Magkano naman ina-out yan?
Kuya, 17.
17K.
17K dito.
Ay, ang apat na yan.
Ito dalawang lalaki. Ito dalawang babae.
Dalawang babae ito. Magkano?
9K na lang isa.
Pare-pareho.
Sa lalaki, 8K. Sa babae, 9K.
9K sa babae, 8K sa lalaki. Siyam na chow chow, meron si Tekbo no. Magkano isa?
6'5 na lang, babae at lalaki na yun.
6.5 lang mga boss, meron ka ng chow chow. Babae at lalaki na yun, pareho na lang ng presyo. Kaya mamili na lang kayo.
Dalawang choco, dalawang black. Tag-isang male, tag-isang female. Bali, dalawa-dalawa.
Ayun. Magkano yan?
8.5 na lang.
8.5.
Mga 3 months na mahigit yan.
3 months na daw mahigit. Labrador yan oh. Ito naman si sir, may dalang Bichon Frise. Napakaganda oh. Sir, ilang months lang yan?
Bali, 2.5 months.
2.5 months. Lalaki po ba?
Babae.
Babae. Ngayon, ganda oh. Bira rin sa Tianggian to mga boss. May papers po ba yan?
Oh, may PCCI papers, may pet record.
Ayun mga boss oh. 30,000, may papel na yan. Good morning mga boss. Araw po ng linggo. Unang araw ng October. Andito po ulit tayo sa San Jose Del Monte, Bulacan. Every Sunday po may mga nagtitinda dito ng mga iba't ibang klaseng hayop. Kaya samahan niyo ako ngayong araw. Mukhang maraming nagtitinda ngayon ah. Ngayon umabot na sila dito. Dati doon lang, di ba? Puntahan muna nga pala natin si Ate Lea kasi yung nanalo ng papi, no? Okay mga boss, andito na yung subscriber na natin na nanalo ng papi ni Ate Lea. Si Norman Burabo, no? Sir, taga saan ba po kayo?
Novaliches po.
Novaliches, ayun yung napalalunan niya ang papi kay Ate Lea. Napakaganda naman yan, boss. Napakaswerte niya, oh. Crossbreed ng
Chow Chow Spitz.
Chow Chow tsaka Japanese Spitz, ayan, oh. Ayan, congrats sa'yo, sir, ha.
Ano naman, talagang binigay ko kay sir, maganda talaga.
Quality.
Quality talaga.
Galing na siya dito last week eh, kaya lang di kami nagkita, maaga ako umuwi. Ngayon, bumalik siya, ayan. Para makita nyo, no, baka sabihin ng ibang subscriber, nanloloko si Ate Lea eh.
Yan, oh. Kaya sa raffle po talaga natin, kailangan pick up. Pag hindi po kayang i-pick up, bubunot tayo ng panibago.
Buti nagparamdam ka, akala ko hindi na nagpaparamdam to eh. Eh, nag-comment naman siya.
Kala ko nga ano, nag-iba eh. Kasi gumwapo, naging kamukha na ni Piolo eh.
<laughs>
Punta siya, kala ko si Dieter Ocampo. Eh kanina paglapit, Piolo Pascual eh.
Oo. <laughs> Sir Norman, anong masasabi mo?
Maraming maraming salamat po, Ate Lea, sa vlog mo, Kuya Ana, ay Boss Peter. Maraming salamat po.
Ayan, syempre si Boss Peter talaga. Kung Wala si Boss Peter, wala yan.
Salamat pa.
Oh, congrats sir, congrats. Siyempre mga boss, oh, silipin na natin yung mga bagong puppy ni Ate Lea. Good morning Ate Lea.
Good morning sa inyong lahat. Magandang umaga po.
Mukhang kararating lang nito, galing Batangas boss ah.
Bagong gising pa nga eh.
<laughs> Golden no?
Yan.
Yan, may mga golden siya, poodle. Ito parang wala to nung biyernes ah. Ang tataba oh. Ah, mistisong ano rin, chow chow.
Post-it nga po. Kinuha ko yan para talaga sa subscriber natin.
Oo, oh, ganda oh.
Nahiya ako na ano kay sir eh.
Ate Lea, magkano to?
Yan, ang benta ko niyan, 4,500. Pero basta subscriber ni sir, 3,500 na lang.
Eh mga boss, 3.5 na lang daw to. Kita nyo oh. Napaka-cute nito. Ilan na lang to?
Yan, tatlo na lang.
Tatlo na lang daw to.
Ganito pa maganda sir.
Ito pa yung isa.
Ganda.
Ang gaganda nga no. Nakakatuwa.
Kamukha ba?
<laughs> Eh sa golden naman magkano?
Etong golden talaga, sir. Ang benta ko talaga nito, 9,000. Tingnan nyo naman, oh. Pero i-out ko hanggang 8, hanggang 8 lang talaga.
8,000 mga boss. Golden Retriever.
Quality English cream naman po ito. Yung bagong labas ngayon ng English cream, oh.
Oo nga.
Kayo matatakot lumapit eh, oh. Sobrang harot.
Marot mga boss. Healthy healthy talaga no.
Oh, healthy.
Tapos yung sa poodle mo Ate Lea.
Model po natin, ito po yung nakaraan natin eh.
Oo, nung biyernes no.
7,500 hanggang 6,000.
7.5. 6,000. Binibigay ni Ate Lea. Eto bago to Ate Lea. Ang gaganda.
Ito, agote natin to.
Husky no.
Gandang-ganda nga ako dyan eh.
Pakita natin to Ate Lea. Ang ganda oh.
Kakaiba kasi oh.
Bihira nga yung ganyang husky.
Gusto mo talaga kakaiba oh. Sir, tinan mo, kabila na. Para makita mo ito. Aray ko.
Agote, ayan oh. Ganda ng mata niya oh. Bali ilan pa yan Ate Lea?
Tatlo po.
Tatlo pa. Magkano isa?
Ito, ang out ko nito, 9,000. Unahan na lang kayo basta subscriber ni sir sa is na lang.
Grabe naman, 9,000 naging 6.
Oo, yan, unahan na lang. Sir, may nabasa ako sa comment, ewan ko kung ano.
Ayan mga boss oh.
Sinasadya daw mahalan yung presyo bago daw ibibigay kunyari subscriber price. Hindi po, kay Nala's Paws, talagang nagbibigay po ako ng discount sa ating mga subscriber. Hindi po natin yung tinataasan tas para baba lang.
Oo.
Sadya pong pagka-subscriber, automatic kayo.
Parang may nabasa nga akong ganun.
Yun po.
Ayan oh, grabe oh, 6,000.
Talagang maano natin yan.
Meron ka ng ganitong puppy mga boss. Yan, tatlo pa. Meron si Ate Lea ah. Pakita natin yung dalawa no. Para makapili sila.
6,000 lang yan. Ayan, oh. Pero yung una mo nilabas, no, yung talaga pinakamaganda, no? Eto, long coat.
Chihuahua.
Ilang taon na to?
1 year old.
1 year old.
And a half.
Lalaki, no? Ah, babae.
Babae po.
Hindi pa yan nanganganak yan, syempre, no?
Sariwa po.
Magkano yan?
Ito po, 9,000. Basta subscriber, 7 na lang.
7,000 na lang daw yan. Ito pa yung mga iba, oh.
Ganito, ganun din sa Pekinis natin.
7,000 Pekinese. Babae rin yan.
9,007 na lang. Babae din po. Ito. Ito, 12 to. Pero 9,000 na lang. 9 months old, tatlong vaccine.
9,000 na lang. Pomeranian. Tapos yung mga Shih Tzu,
Tapos, ang Shih Tzu natin, ito, ang benta ko, 5,500. Basta subscriber, 4 na lang.
4K na lang daw to mga boss, oh. Ayan, oh. Ganda ng mga balahibo nila, no?
Tapos, yung chow-chow natin, 6,500 to. Basta subscriber kayo, 5K na lang.
Ayan, 5K na lang daw to mga boss. Chow chow. Ito pure breed, no?
Ano to, 90% pa rin.
90%. Pero ano na talaga, oh.
Hindi po ako nagpupuro pagka ano.
Chow chow na chow chow na yung mukha niya. Tapos sa mga naghahanap ng budget meal, syempre, no? Ito, yung mga nasa baba.
Ito, budget meal natin, guys. Ito, 3535 na lang.
Ito, tig 3.5 na lang daw to. Nabili na yung ano, yung sinasabi mong may lahing pitbull.
Oo.
Nabili na kagad, no?
Ubos na.
Ito na lang natira. Anong cross nito?
Ito, 35, basta subscriber kayo ni sir, makakalambing pa kayo.
Yun.
Oh, alam nyo na ibig sabihin nun.
<laughs> Alam niyo na yun mga boss.
May lambing pa with bag pa. O, yan.
With bag pa. Anong cross nito, Ate Lea?
Ito, German Shepherd Chow Chow.
Chow Chow German mga boss. Kaya marami pa, oh.
1.5.
Ah, ito mas mura to.
Ito, Aspin. Mga Aspin natin na crossbreed. German Aspin.
Aspin ano? German Aspin.
German Aspin.
1515 lang yan.
1.5 lang.
Okay, okay.
Yung mga gusto lang mag-pet, na hindi naman after sa breed, pwede na to.
Ayan mga boss, oh, baka may nakursunadahan kayo sa mga aso ni Ate Lea. Ito. Pwede niyo siya makontak dito. Ito yung...
Baliktad, sir.
Ayan, nalas po. Hanapin niyo lang sa Facebook, no? Tapos ito yung contact number nila. Thank you, Ate Lea.
Salamat po. Maraming salamat, guys, ha. Salamat sa suporta.
Next naman natin si Mark Ian. Mark Ian, good morning.
Morning po, Boss Peter.
Ayan, dami niya ulit Shih Tzu. Ito may mga malalaki rin, no? Ilan yung malaki mo? Tatlo?
Tatlong malalaki.
Ayan, oh.
Babae, lalaki yan. 4 months.
4 months. Ayan,
Magkapatid. Tatlo na vaccine yan.
may tatlong vaccine na daw.
Bali magkano?
6.5 na lang bawat isa dito.
6.5 ang isa. Tapos sa maliliit.
Ito.
Ay, ito pa, may malaki pa.
Ito, may malaki. Ito, complete vaccine na to, tsaka deworm.
Babae, no? Ay, lalaki.
Lalaki.
Puro lalaki ba yung tatlo?
Isang babae.
Isang babae.
Ayan. May anti-rabies na rin to.
5 months.
Alagaan na lang to. Wala na kayong gagastos eh. Dog food lang. Ito, babae. Liver white. Choco white yan.
Magkano yan?
5.5 na lang.
5.5. Pati dito.
Ito, 5.5 din, lalaki.
Ayan, oh, iba-iba, iba-ibang Shih Tzu makikita nyo dito kay Mark Ian. 5.5.
Puro liver line yan. Ito, 7.5, choco liver.
Ah, ito, choco kasi to. Kaya 7.5 to.
Lalaki.
Lalaki yan.
Tapos sa mga princess type ko, 5.5 lang din yan.
5.5 sa princess type ito.
Dalawang lalaki, isang babae. Ayan. Itong babae nasa gitna.
Oo. Pare dalawang lalaki, no. Ito yung mga vaccine nila. Oh.
Ayan.
Kaya aalagaan nyo na lang talaga, no. Tapos dito,
Dito, vision. Bigay ko na lang babae yan. Bigay ko na lang 15. Paunahan na lang kayo dyan.
babaeng vision, 15 na lang daw. Ayan.
Pakadalang yan.
Tapos toy poodle, no.
Toy poodle, babae rin. Bigay ko 9K.
9K. Ayan, baka mahulog yun, no. Ayan, baka interesado kayo sa mga Shih Tzu ni Mark Ian, no.
Sa mga para subscriber ni Peter Paul, ayan, sabihin nyo lang sa akin, may free bag kayo sa akin.
Ayun, pagka bumili kayo dito kay Mark Ian, sabihin nyo naka-subscribe kayo sa akin para mabigyan kayo ng free bag, ayan mga boss.
Subscribe lang kayo dyan. Free bag.
Contact number nga pala.
Contact number, banggitin ko na lang, 0906-805-3728.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po, thank you.
Ito naman si ate, nakabili ng Shih Tzu kay Mark Ian. Ayan, mayroon pa siyang free bag, oh.
May free bag na yan, tsaka may dog leash na yan, free.
Ayun. Saan pa po ba kayo galing yan?
Ano lang po, North Caloocan, ang pa.
North Caloocan. Magkano po kuha nyo?
Siyempre, binalat namin si Kuya.
Magkano nga?
<laughs> 5K, kasi may kasama.
5K, no? Saan ka pa? 5K.
Free ng bag.
Meron pang bag.
Free na.
Saka maganda yung nakuha mo.
Choco white yan.
Choco white, oh. Mahusay mamili si ate, no?
Babae pa.
Ayan. Sige po, ha. Salamat.
Thank you.
Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Ate Rose. Ayan, tignan natin yung mga bago nilang papi.
Ito may bago akong dating mga Labrador, mga choco.
Choco tsaka dalawang black, no?
Oo, yan. May apat to. Dalawang choco, dalawang black. Tag-isang male, tag-isang female. Bali, dalawa-dalawa.
Ayun. Magkano yan?
8.5 na lang.
8.5.
Mga 3 months na mahigit yan. Dual CC.
3 months na daw mahigit. Labrador yan, no?
XL na size, mga big bone.
Dito naman,
Pero sa friends natin, babae, 15 na lang to.
ito 15 na lang yung French babae.
Lalaki natin, 15 din.
Ito lalaki, 15 rin. Ito mga to, husky.
Ito, husky natin, 2 months. Mga buy-eye. Kung mga naghanap ng buy-eye dyan, woolly.
Magkano yan?
10K na lang.
10K na lang. Ayan, meron pang tatlo, no?
Ito mga semi-woolly lang to eh. Kasi para nagmana sa nanay. Nanay kasi nila semi-woolly, tatay woolly.
Oo.
Tapos, Corgi meron.
Ito yung corgi natin. Si Bay Ay. Dating 40, 35 na lang to ngayon. Kompleto bakuna lahat. With papers na to, Vietnam import. By Eye.
35 na lang. Lalaki.
Ayan, quality, maliit lang yung binti niya. Oh.
Oo.
Parang 1.5 inches lang.
Itong golden,
Golden natin, 11, babae. 3 months mahigit.
11,000. Female.
Import line naman tatay niyan.
Dito naman,
American Cocker Spaniel.
Spaniel.
<laughs>
<laughs> American Cocker Spaniel.
Oh, ayan oh. Imported yung mata. Ayan. Dating 20, 15 na lang to.
Yan, 15 na lang daw yan.
Pag nag-groom yan, maganda yan.
Tapos mayroon pa rin siyang pag, oh. Dalawa na lang.
Dalawang pag natin, mga 3 months. 10.5.
10.5.
Tapos beagle natin, 7K. Wala pang ligo eh.
7K, lalaki yan.
Mamaya papaliguan ko mamaya yan. Pupunasan ko yan.
Ayan mga boss, so kontakin nyo na lang si Ate Rose kung interesado kayo sa mga puppy niya.
Ayan, sa Facebook page namin, Ate Rose Pet Shop. Meron din YouTube channel, Ate Rose Vlog naman. Tapos, contact number 0932-779-2390.
Okay, thank you, thank you.
Okay, salamat, salamat.
Ito naman si sir, may apat na American Bully. Sir, ilang months na yan?
3 months po. June 20, 3 months na po.
3 months pa lang. Magkakano po?
18 po, negotiable.
18,000 daw. Nego pa yan. Kaya mamili na lang kayo. Sir Paul, no? Taga saan po ba kayo?
San Rafael po.
Taga?
San Rafael.
San Rafael, no? Contact number, sir, Byron.
Meron po. 0923-9293-230.
Okay.
Facebook po, meron din po. MJ Paul Kanya.
Okay, thank you, thank you. Si Boss JP naman, andito pa rin yung mga Belgian niya.
Ito, 11, dalawa na lang sila. Naubos na eh. Oo, dalawa na lang.
Dalawa na lang, no?
Isang female, isang male. 2 months old, isang bakuna, 6'5" na lang, negotiable pa yan.
Kaya 6.5 na lang binibigay niya, no?
XL ang magulang niya, kay Peter.
XL ang magulang.
Oo. 11 magkapatid, ito yung pinakabunso. Babae yan, ito, lalaki. Tapos ito, ngayon natin ito nila eh. 3 months yan.
Ito maganda katawan.
Oo, yan. 3 months pa lang, yan, 3 months pa lang yan.
3 months pa lang daw to.
Extra large to, ito magkapatid naman to, siyam yan. Isa na lang siya ngayon. Ang kulay niyan, di ko ano, kung anong kulay niyan ganyan eh. Pero bihira daw itong kulay na to.
Magkano to?
8K, fix tayo no kay Peter.
8K.
Pero pwede rin may papel yan, pag-usapan na lang namin. Pag gusto nila.
Okay, contact number mo?
0905 491 952. Tapos sa FB page namin, ito na lang po.
Yan, JP Lacerna.
Yan.
Okay, thank you, JP.
Okay, thank you, kay Peter. Thank you.
Okay, dito tayo kay Lucho Kennel. Meron siyang Great Dane, no?
Hey, good morning. Yeah.
Ilang months lang yan?
2 months pa lang po. 2 months.
2 months pa lang oh.
Tapos, ang ano tang neto, kumpleto na po bakuna.
Merle, no?
Ito light merle, yung isa dark merle.
Light merle, tsaka dark. Pakita natin yung tindig niya, no? Dito, lapag natin, okay lang. Ayun, oh. 2 months pa lang yan, oh. Bira ang Great Dane sa Tianggian, mga boss. Bait niya, oh. Magkano naman ina-out yan?
Kuya, 17. Opo, 17K dito.
17K.
Tapos, eto, bigay ko ng 15.
Ah, ba't mas mura to?
Ano siya eh, mas dominant yung nakuha niya sa tatay niya eh, yung pagka-Euroline. Ayan, tinan niyo po yung pagkabagsak ng mukha.
Ah. Iba nga yung mukha nun, no? Ito, 15.
Eto, 15.
Kompleto naman yung mga yan. May mga PCCI.
Opo, may bakuna po. PCCI, wala. Pero yung magulang niya, may mga papel naman.
Vaccine lang saka deworm, no?
Opo, vaccine.
Ano pa bago natin?
Tapos, ito, yung golden retriever natin.
Ito malaki na yung isa.
Ayan, ito female. Female, 5 months old. Bigay ko po to. Nakuha yung mga kapatid na ito dito. Dalawa. Ito po, 12K na lang.
12.
Opo, babae ito, babae.
Babae yan. Kaya yung isa.
Itong isa, 10K.
Mas mura tong isa, 10K na lang to.
10K, lalaki.
Lalaki naman to.
3 months old.
3 months.
Opo.
Tapos sa mga naghahanap ng German Shepherd,
German Shepherd, parehas female.
parehong babae.
16K na lang to, may papel.
16K ang isa.
Opo, may mga papel, 5 months old.
May papel, PCCI, no?
With PCCI, complete vaccine.
Tapos ito ano to?
Ito naman po, ano to, German short hair. Yung aso ni Richard Gomez.
German short hair. Oo.
Yan, Goma. Ano po to, 4 months old. May papel. Bigay ko na lang to, kuya, 15 na lang.
15 na lang, may papel pa, no?
15 na lang. Ito, 35. Bibigay ko na lang din to, 35K.
35K.
Tricolor.
Tricolor.
Fluffy pa.
Babae pala, no?
Opo. Yun. At sa shoutout po ah. Salamat sa mga nakakuha sa akin. Si Sir Napoleon Sepe. Nakarating na po sa Antique yung aso niya. Yun, kaya nagsiship po tayo from Luzon, Visayas, Mindanao. Yun, isa po yun si Sir Napoleon.
Ito yung Facebook page niya. Dito niya siya kontakin mga boss. Lucho Kennel. Contact number. Okay, dito naman tayo kay Kuya Vince.
Good morning.
May mga chihuahua siya, oh. Pick up.
Pick up Chihuahua.
Ayun, liliit, oh.
3 months old.
3 months na pero ang liit, oh.
Ayan, dalawang babae, blue tsaka lilac.
Ito yung blue.
Ayan, blue. Ito lilac.
Ganda na ito. Isang lilac. Itong dalawa to magkapatid.
Ayan, ang apat magkapatid yan.
Ay, ang apat na yan.
Ito dalawang lalaki. Ito dalawang babae, white.
Dalawang babae ito. Magkano?
9K na lang isa.
Pare-pareho.
Sa lalaki, 8K. Sa babae, 9K.
9K sa babae, 8K sa lalaki. Ganda na ito, oh.
Apple head.
Apple head talaga, no? Ito yung lalaki, oh. Quality yung chihuahua ni Kuya Vince. Ayun, oh, lalaki ng mata, oh.
Ito lalo oh. Tapos ito mga husky.
Hanggang 7.5, sige, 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 na dyan.
May mga husky rin siya oh. Sa husky mo magkano?
Husky, ito ano na lang, bigay ko na lang ng 7.5 dyan. Ito lalaki.
7 7.5 na lang daw sa husky.
Ito babae.
Mura na mga boss no.
7.5 na lang. 4 months old na yan. Ganda pa yun.
Ito mga bully mo.
Ito, bully, ito. Murang-mura ko lang bibigay. 8 na lang isa.
8 na lang isa, American Bully.
Babae, lalaki. 4 months old na yan. Ganda ng katawan.
Na apat na piraso meron. Dito tayo sa kabila. Ito mga chow chow, mga marami ah.
Chow, chow.
Apat na chow chow meron.
Tatlong babae, isang lalaki.
Magkakaano?
8K lang.
8K pare-pareho na lang no, lalaki babae. Chow chow. Tapos dalawang beagle.
Ito, beagle. Parehas babae, 5K na lang dito.
5K na lang sa beagle, parehong babae.
Parehas.
Tapos
Ito yung pag white.
white pug.
8K na lang din.
8K na lang babae.
Babae.
Tapos mga Shih Tzu syempre no.
Oo, dito natin.
Magkakano Shih Tzu?
Ito. Ito, 5 months na, choco, 8K.
8K.
Dito naman, pagkapatid, ito lalaki, pure white. Ito, babae. Bigay ko na lang ng 7K. Isa.
7K ang isa.
Oo. Kasi ito, 5.5 lang dito.
Sa black. Ito pinakamura black, 5.5.
Ito try ko,
5.5 rin.
babae, 6.5 naman dito.
Ah, 6.5 na lang.
4 months old.
Okay, tapos dito Dachshund.
Ito, Dachshund. Ito, babae. Isang taon na mahigit, basal pa yan. Basal pa. Nakagroom lang. Ano yung long hair dyan eh. Pinagroom lang. Bigay ko na lang ng 8.5.
8.5 babae. Yung lalaki,
Itong lalaki, proven na. Isang taon din mahigit. Maganda maglabas to.
isang taon may get.
Ganda ng labas niyan. Eh, bigay ko na lang ng ano, na kahit 8K na lang dyan.
8K sa lalaki.
Tapos yung Jack Russell natin.
Jack Russell.
Yan. Pares ko kasi binibigay yan. Pero kung isahan, sa babae, may papel, 9K.
Oo.
Sa lalaki, 8K. Pares may papel yan. Pero pag pares, bigay ko ng 15.
Eh mga boss, so kung pares yung bibilin, 15 na lang. Eh maganda aso ni ano eh no, Kuya Vince, lalo na yung Chihuahua, ang ganda. Kuya Vince, paano kanila makakontak? Quality yung ano niyo, Chihuahua niya. Ito, kontakin niyo na lang siya oh. Ito yung Facebook page, siya contact number. Okay, thank you Kuya Vince.
Thank you.
Ito, tignan natin yung pusa ni ate. Meron siyang dalang exotic Persian.
Exotic pure. Pure exotic.
Pure exotic. Flat face talaga, no?
Babae.
Magkano?
25,000.
20, 25,000.
Negotiable.
Eh yung isa po, babae rin yun. Lalaki naman. Exotic din.
Apo, pure.
Sa lalaki ate magkano?
20.
20K.
May bawas pa yan.
May mga bawas pa daw yan, no? Ito yung contact number mo, no?
Apo.
Eh mga boss, no, baka interesado kayo sa exotic ni ate. Ito yung contact number niya.
Ito naman si sir, may dalang poodle, no?
Toy poodle, sir.
Toy poodle. Pareho pong lalaki?
Babae, lalaki, sir. Marami pa doon sa bahay.
Isang lalaki, isang babae.
Marami pa doon sa bahay.
Ilan pa yung nasa bahay nyo?
Pito eh.
7 piraso pa. Magkano po ina-out yan?
10K lang po.
10K ang isa. May mga bakuna naman po yan, no?
Meron na po.
PCCI.
Ah, wala po siyang PCCI. Yung nanay nila meron sa tatay.
Ito wala.
Ito, di ko na kinuhanan.
Taga saan po ba kayo?
Ito po sa ano, Marilao.
Taga Marilao si sir, no? Pwede may contact number nyo?
Okay, pwede po. Ah, sa mga interesado po, contact lang po kayo sa CP number ko 0907 661 8130.
Okay, thank you sir, thank you.
Salamat po.
Dito naman tayo sa pwesto ni Tekbu.
Bagong dating yan. Chow chow.
Puro bago lahat.
Kakadating ng kap.
Dami niyang chow chow, oh. Ilan lahat yan?
Siyam yan, siyam.
Siyam na chow chow meron si Tekbu, no? Magkano isa?
6'5 na lang, babae at lalaki na yun.
6.5 lang mga boss. Meron ka ng chow chow. Babae at lalaki na yun, pareho na lang ng presyo. Kaya mamili na lang kayo. Tumatalon-talon pa tong isa, oh.
Ito, tapos ito, Pomerania, take up size.
Sa Pomeranian magkano?
6'5 na lang din.
Yan oh, mga Pomeranian.
Male yung brown, tapos female yung white.
6.5 na lang. Babae raw tong white.
Ito, male pala.
Yan, parehong lalaki, 6.5. Ito pa yung ibang chow chow.
Ayan mga chow.
6.5, 6.5 lang yan. Contact number?
0956-389-4619.
Okay, thank you, thank you.
Thank you.
Ito naman si sir, may dalang Siberian Husky. Yan, pati din po ito, binibenta yan. Ay, ang tatlong yan, magkakapatid. Ang laki, oh. Ilang months na po?
4 months po.
4 months pa lang. Pero kita nyo, patayuin po natin, okay lang. Pakita ko sa inyo yung katawan. 4 months pa lang daw to. Laki oh. Grabe oh. Magkano po?
25.
Bawas. 25K. Kaganda naman dito sir, may mga papel, no? PCCI, vaccine, deworm, meron yan. Aalagaan na lang. Yan, 25K. Ano po ba mga gender nila?
Ito lalaki.
Ito lalaki.
Ito lalaki, ito babae.
Isa lang ang babae ito. 25K.
Pito po doon sila lahat magkakapatid.
Taga saan po ba kayo, sir?
Sa Camarin, Caloocan.
Camarin, Caloocan. May contact number po.
O, meron po. Contact number 09936011528.
Dito, picturean mo na lang.
Okay, salamat sir ah. Ito naman si sir, may dalang Bichon Frise. Napakaganda oh. Sir, ilang months lang yan?
Bali, 2.5 months.
2.5 months. Lalaki po ba?
Babae.
Babae. Ngayon, ganda oh. Bira rin sa Tianggian to mga boss. Bichon Frise. Magkano naman po?
30K na lang.
May papers po ba yan?
Oh, may PCCI papers, may pet record.
Ayun mga boss oh. 30,000, may papel na yan. Ito pala oh. Ayan mga boss oh. Date of birth niya, July 19. Dalawang vaccine, tatlong deworm. Taga North Caloocan. Sir, contact number po ba meron?
Hindi ko na lang ilalagay yung cellphone number ko. Facebook account na lang.
Facebook na lang, ayan.
Para sa messenger mag-chat, ano.
Ayan, PM nyo na lang si sir no, kung interesado kayo dito sa vision niya. So, ayun mga boss no, nakakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa grotto. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kita lang ulit tayo. Sa susunod na video. Magkano buko kuya?
35.
35.
Wala ko, maraming sabaw, sir, ah.
Maraming sabaw. Sige, dalawa.
Plastic na lang po.
Oo. Nasa isang litro na kaya yung dalawa?
Wala pa po ata eh.
Wala pa.
Hindi pa
Paano ba malaman pag matubig? Pag masabaw?
Pag malauog po tsaka bilog.
Walang laman, sir. Yung, ano, sir, yung may
Yan, bili tayong buko, no? Fresh buko.